Ngayon ating pakabangan ang nalalapit na pagsisimula ng Hating Kapatid. Ito ang magiging kapalit ng My Father's Wife. Nagsisimula ang kwento kung saan forbidden love ang mangyayari, kung saan, kung saan dito nga ay gaganap itong si Carmina kasama nga ang kanyang buong pamilya. Dito din ay kasama si Valerie Concepcion, kung saan nagsisimula ang kwento sa isang mag-asawa na magkakaroon ng temptation at magkakaroon ng bunga ang pagkakamali ang magawa nga nitong si Carmina, kung saan hindi naman niya ginusto. Isang pagkakamali kung saan magkakaroon ng resulta, at sa takot nga ni Carmina siya ay lalayo sapagkat ayaw niyang masira ang relasyon ng mag-asawa. Ayaw niya na siya ang magiging dahilan kung bakit maging uh, ito. Kaya naman uh, kahit na mahihirapan siya ay pilit niyang itataguyod ang kambal na kanyang dinadala-dala. Mamakaawa nga itong si Soren na pananagutan ang kanyang dinadala-dala ay hindi magustuhan nitong si Carmina. Mas gustuhin niyang lumayo sapagkat gulo lang ang dadanasin niya, lalo't napakamaldita at napaka-insecure na naging asawa nga nitong si Soren na ito nga si Vea. Ito ang magiging malaking problema nilang dalawa sapagkat naiinis ng gusto itong si Vea sa malaking kasalanan na nagawa ng kanyang asawa.
Na.
Kaya naman palihim na kikilos itong si Soren. Isang katulong ang pagkakatiwalaan niya at ang hiling nito sa oras na makapanganak na nga itong si Carmina ay kukunin ng naturang bata para siya ang tatayong ama at siya ay mag-aalaga nito dahil ayaw nitong pumayag ni Carmina na ibigay sa kanya. Kaya naman isang bata ang ipapalit doon at wala namang alam si Soren na kambal pala ang magiging anak ni Carmina. Kambal ay mahahati. Ang isa ay maiiwan kay Carmina. Ang isa naman ay ang ama niya ang mag-aalaga kasama ng kanyang asawang si Vea. Subalit dahil nga sa hindi anak ni Vea, magkakaroon ng galit itong si Vea sa bata. Kaya naman hindi mararamdaman ng anak ni Zoren na ina niya ba talaga ang naturang si Vea sapagkat hindi niya kayang mahalin, sapagkat alam nito na galing ito sa pagtataksil ng kanyang asawa. Kaya naman ang kawawang bata ay lalaki kung saan uhaw at sabik sa pagmamahal ng isang ina na hindi niya mararanasan sa piling nga nitong si Bea, sapagkat wala itong ni katiting na pagmamahal na mararamdaman pagdating sa anak ni Zoren sa iba.